Hello mga kabayan, this is MJ, OFW vlogger here in Hong Kong mga kabayan. Welcome, welcome back to my channel. Again, ang tagal ko na naman po na hindi nakakapag-update dito sa aking channel. Tulad nga po ng sabi ko, hindi pala madali ang maging part ng HSS program or yung Workinfinland. Talagang mapupuno yung utak mo mga kabayan kasi may trabaho ka pa as an OFW, at the same time, nag-aaral ka ng Finnish language. Yung Finnish language ay hindi madali. Papakita ko sa inyo yung gamit ko ah. Ngayon, A1. Nasa A1 level na ako. So, ito yung mga gamit ko. Ito yung, lagi kong na-charge yung phone ko kasi kailangan. Tapos, ito yung mga gamit ko. Dumami na yung <laughs> aking gamit ng pang ballpen, mga ganyan. Dumami na sila. Tapos, yung mga notebook ko, madami na rin, mga paper. Ayan. Dumami talaga sila. Hindi pa kasali yung nandun sa box kasi ano siya, ano nga pala, bed pala to ng alaga ko mga kabayan. Pero wala siya ngayon dito kasi nag-Australia siya for 1 month. Kaya ako lang mag-isa ngayon dito sa room. Pero yun nga, katulad na sinabi ko kanina dun sa drawer ko, hindi pa yun kasali kasi ano yun, A0 level. So tapos na ako sa A0 level, kaya hindi ko na siya nilalabas. So tinambak ko na siya dun. Okay na yun, tapos na yun. Nasa A1 na ako. Kaya eto ngayon, fina-focus ko. Today nga pala mga kabayan is Friday at wala yung amo ko. So naisip ko kasi na mag-Macau this Sunday. Kasi kailangan ko i-exit yung aking visa. So kaya naisip ko na mag-exam ng maaga. Kaya ito ngayon, ang time nga pala natin is almost 1 a.m. na. Tapos yun, ito, katapos ko lang maligo kasi nag-ano ako, may work ako, di ba? Tapos, katatapos lang din ng discussion ko. Yung discussion ko, meaning 20 minutes yun na Zoom discussion with a native speaker talaga from Finland. So, 20 minutes yun. Natapos ko yun. Syempre, bago ka sumalang sa discussion na yan, kailangan ready ka, kailangan mag-review ka. Hindi naman pwedeng sumalang ka sa discussion na wala kang alam, wala kang isasagot sa tanong. Lalo na ngayon na ang topic is small talk. Small talk means conversation talaga siya in Finnish. And small dialogue lang naman, pero kung hindi ka magre-review, talagang wala kang may sasagot sa native speaker. So, 'di ba? Tapos, syempre, pag ganun, babawasan, may mga points-points kasi yan, tapos babawasan ka syempre.
Yun. So, ayaw naman natin mangyari yan. Kaya talagang nag-review ako. And then aside from that, after ng discussion, nag-review din ako for exam. Kasi needed ko mag-exam ng maaga kasi wala akong time bukas. Maraming tao dito sa bahay bukas. Nandito sila lahat. And then sa Sunday naman is magmamakaw ako. And yung exam is until, ano lang, until Sunday lang siya. So, kailangan mo siyang magawa before Monday. So, yun, wala akong time. So, ngayon kailangan ko siyang, kaya ginawa ko siya ng maaga. Hopefully, makapasa kasi may part dun sa exam na ang OPE or teacher ang mag-check. So, hopefully, makapasa yon. And medyo okay naman ako sa score ko this exam, this week exam. Tingin ko naman hindi na ako magre-redo. <laughs> So, ayun po mga kabayan, hindi po madali, pero kakayanin pa rin kasi sa totoo lang, kahit mahirap siya, pero ang sarap sa pakiramdam na may natutunan kang bago. Hanggat hindi na i-eliminate, okay lang. <laughs> As in, laban lang talaga mga kabayan. Kayang-kaya yan. So, ayun lang po yung update natin mga kabayan. Thank you so much for watching. Bye-bye!